Tuwing araw ng mga patay, libo-libo ang pumupunta sa mga sementeryo upang mag-alay ng dasal at magbigay respeto sa mga pumanaw. Ngunit iba ang kwento ng ilang tao na naroon, hindi upang dumalaw, kundi ang samantalahin ang pagkakataong magkaroon ng hanap buhay sa araw ng mga patay. Si Romar, ilang araw pa man bago ang undas ay nasa sementeryo na at nag-aabang ng mga dadalaw na magpapalinis ng puntod ng mga yumao nilang kamag-anak.
Ilan taon na po kayo, Sir Romar?
Pa 28 po ngayong November 1.
Pwede niyo po bang ikwento kung paano po kayo nag-umpisa sa trabaho niyo po, sa pagle-lettering po, no? Kailan po kayo nag-umpisa po sa trabahong ito, sir?
Matagal na po, sir, nung tapos po ng ano po, tuwing undas po talaga, nandito po kami lagi.
May 5 taon na ba, sir? 10 taon?
Meron na po.
Para sa mga Pilipino, hindi natatapos ang pagmamahal sa isang tao kahit sila'y pumanaw na. May dalawang uri ng tao sa sementeryo. Yung pumupunta para mag-alay
Pagdalaw namin dito ay regular naman.
Opo.
at yung pumupunta para maghanap buhay.
Araw-araw po ba kayo nagtatrabaho ng pagle-lettering o tuwing undas lang siya, sir?
Undas lang po. Start po nila yung ano, mga 2022, yan, start na po kami ng 22. Mahina pa po nun, pero po ngayon medyo malakas-lakas pa rin po kami.
Bali, magkano po, sir, ang pa-lettering sa isang nicho po? Sa isang lapida?
Depende po sa pangalan po kasi yan, sir, ano, 100 po ang per pangalan po yan.
Per letter, sir.
Opo, 100 po. Kada isang pangalan po, 100 po.
Bali, sa isang araw po, secured na, sir, yung 600.
Opo, ganun po.
Pero kung makakarami kayo ng lettering sa isang araw, lagpas pa po ng 600, sir.
Opo, lagpas na po. Umaabot po siya ng mga, ano po yan, mga 1.5.
Muling binubuhay ang mga alaala kasama ng tawa, luha at pag-asa.
Minsan ka lang makita, madalaw ng mga anak mo. Nandito pa rin kami, mahal na mahal ka namin.
Sa araw ng undas, nagiging buhay na buhay ang mga sementeryo, parang piyesta na puno ng kulay at samahan. Dito nagtatagpo ang mga pamilyang bihirang magkita upang alalahanin ang mga nauna sa kanila. Sa gitna ng mga libingan, maririnig ang tawanan, kantahan at halakhakan. Para sa mga Pilipino, ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi pagpapatuloy ng ugnayan. Sa sementeryo ay nagsisilbing mga tagapag-alaga ng ating mga alaala. Isang lihim na komunidad, sa kabila ng kanilang trabaho ay may malalim na pagkakakilanlan sa kung ano ang ibig sabihin ng buhay at kamatayan. Habang ang ilan ay nag-aalay ng panalangin, ang iba naman ay nag-aalay ng kanilang pawis at tiyaga. Sa bawat sindi ng kandila, may mga taong umaasa, hindi lang sa liwanag ng dasal, kundi sa liwanag ng kabuhayan. Maraming mga kwento na sakripisyo at pagtitiis. Araw-araw silang naririyan, sa kabila ng init ng araw o lamig ng ulan. Ang kanilang hanap buhay ay hindi lamang tungkol sa kita, at ang kanilang trabaho ay nagiging simbolo ng kanilang pananaw sa buhay at kamatayan.